Hello mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin mga inspired, pag-usapan natin ng ang mga signs na attractive ka para sa boyfriend mo. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sinyals na attractive ka para sa boyfriend mo is, siya ang unang nagte-text o nagchat-chat sa'yo. O mga inspired, yan ang unang sinyales. Sapagkat ka-inspired, ang mga ganyang klaseng gawain ng isang lalaki para sa kanyang kasintahan ay nagpapakita o nagpapatunay na ikaw ay palagi niyang naalala, na ikaw ay palagi niyang naiisip, at siguradong madalas palagi kanyang hinahanap at to the point na namimiss ka na niya. Diba? Eh bakit naman kapag ginamitan ng logic, bakit ka naman niya palaging ime-message? Siya pa ang unang nagme-message sa'yo. Siya pa ang unang nagpaparamdam. At halos mayat maya ay nakakatanggap ka ng mensahe niya. Diba ka-inspired? Hindi ka niya matiis. Hindi ka niya magawang kalimutan. Palagi siya nag-update sa'yo. Palagi ka niyang kinakausap, kinakamusta, at tinatanong. Ganyan yan ka-inspired kapag ang isang lalaki ay in love sa'yo dahil attractive ka para sa kanya. Eh ka-inspired, paano ba maging attractive? Para maging attractive din ako lalo sa boyfriend ko. Una sa lahat ka-inspired, attractive ka na dyan. Kaya nga naging kayo eh. Kaya ka nga niya niligawan eh. Ang tanong dito, hanggang kailan ka magiging attractive sa mga mata niya? Kaya nga palagi kong sinasabi sa inyo na wag na wag kayong magpapabaya sa sarili niyo kahit may boyfriend na kayo, kahit kayo na, kahit mahal na mahal ka ng lalaki, kahit in love na in love yung lalaki sa'yo, huwag kang magpapabaya sa sarili mo. Palagi ka pa rin magpapaganda. Palagi ka pa rin mag-aayos. Palagi ka pa rin mag-aalaga sa sarili mo, magpapasexy at magmamahal sa sarili mo. Yung iba sa inyo, nagka-boyfriend lang, nagkaroon lang ng karelasyon, nagmahal lang, may nagmamahal lang, eh masyado ng panatag. Dati lagi ka nag-aayos, ngayon pabaya ka sa sarili mo. Dati ang bango-bango mo, ngayon amoy ano ka na. Di ba? Kaya naman kahit anong mangyari, kahit sabihin pa ng lalaki na mamahalin ka niya, magbago man ang itsura mo, huwag ka maniwala. Mas mabuti na yung sigurado. Palagi kang magpaganda, mag-self-improve upang siya ay laging mabaliw sa'yo at ikaw ay laging maging attractive sa mga mata niya. At dahil doon, ka-inspired, isa yan sa mga bentahe upang ang isang lalaki ay laging magparamdam sa iyo. Siya lagi ang unang magte-text at magchat-chat sa iyo. At siguradong magiging maligaya ka at makakasigurado ka na ikaw lang palagi ang iniisip niya, kinakausap niya, at laging minamahal niya, ka-inspired.
At ang pangalawang sinyals, mga ka-inspired, na attractive ka para sa boyfriend mo is palagi siyang gandang-ganda sa'yo. Opo mga ka-inspired, isa sa mga talaga namang pinakasinyales ng boyfriend mo, ang isang lalaki, ay napakakaakit-akit mo para sa kanya. Diba? Eh, mahalata mo yan. Talaga naman ka-inspired. Ikaw na mismo makapagsabi sa sarili mo na ang lalaking yan ay gandang-ganda sa'yo. Obvious naman yan sa lalaki. Pag ang lalaki nagagandahan, halatadong halatado talaga kami yan. Totoo yan. Laging tingin ng tingin sa'yo, napakalambing sa'yo, lagi kang binibigyan ng compliment, at lahat ng pabor ay nakukuha mo sa kanya. Eh, ka-inspired, napakaswerte naman ng mga ganyang klaseng babae. Eh, paano naman kami? Paano ba kami magiging attractive sa mata ng boyfriend namin? Alam niyo mga ka-inspired, sasabihin ko sa inyo yung totoo. Nung una pa lang, di ba, sa umpisa pa lang attractive ka na sa boyfriend mo eh. Bakit? Kaya ka nga niya niligawan eh. Kaya ka nga niya sinuyo, kaya ka nga naging kayo eh. Dahil naakit yan sa'yo. Ang pinakamas magandang tanong, paano ba mananatili ang pagiging attractive mo sa boyfriend mo? Diba? Eh baka kasi sa umpisa lang yung pagiging attractive mo eh. Pero nung umibig ka na, naging kayo na, nakuha ka na niya, minamahal ka na niya, eh naging panatag ka na. At hindi ka na nag-self-improve. At nagpabaya ka sa sarili mo, ka-inspired. Kahit pa, kahit na, kayo na, boyfriend mo na siya, mahal na mahal ka niya, mahal na mahal mo na siya, at matagal na kayo, dapat palagi ka pa rin nagpapaganda, nag-aayos, at laging nag-aalaga sa sarili. Huwag na huwag ka maniniwala sa kanya pag sinabi niyang handa ka niyang tanggapin kahit magbago ang itsura mo, talaga naman ang mga kalakihan ay malaking parte sa aming pagkalalaki ang aming talaga namang mga mata. Gusto namin yung magaganda. Gusto namin yung kaakit-akit. Ngayon sabihin mo, di ba? Hanggang kailan ka magiging attractive sa kanya kung nagpapabaya ka sa sarili mo? Dapat kahit anong mangyari, kahit matagal na kayo, kahit mahal na mahal ka niya ngayon, huwag ka masyadong panatag. Maraming magaganda sa paligid. Malaki ang kompetensya sa mundo. Hindi lang ikaw ang maganda, hindi lang ikaw ang cute, hindi lang ikaw ang sexy, hindi lang ikaw ang attractive sa ibabaw ng lupa. Dapat palagi kang mag-self-improve. Mag-invest ka sa itsura mo, mag-invest sa sarili mo. Upang ang lalaki ay talagang sa'yo lang lagi maakit at laging attractive ka sa mata ng boyfriend mo ka-inspired. At ang pangatlong signs, mga ka-inspired, na attractive ka para sa boyfriend mo is pinagyayabang ka niya. Yun ang pangatlo, ka-inspired. So sa pinaka-legit na talaga namang isang lalaki, talaga namang napakaganda mo para sa kanya. At lagi kang attractive at kaakit-akit para sa kanya. Ipinagyayabang ka niya, saan man at kailanman, sa mga kaibigan niya, kamag-anak o pamilya pa, sa mga kilala, sa mga tao sa paligid niyo. Diba? Ibig sabihin, talaga namang gandang-ganda sa'yo yan. Diba?
Pero, ka-inspired, kahit ng isang lalaki pinagyayabang ka, dapat huwag lumaki ang ulo mo. Matuto ka pa rin magpakumbaba. Dapat maganda ka, maganda rin ang kalooban mo. Pangatlo yan, sa mga signs ng isang lalaki, para sa kanya napaka-attractive mo. Kaya napakahalaga na kung gusto mong maranasan na ipagmalaki ka ng boyfriend mo, maging proud sa iyo ang boyfriend mo, ang partner mo, ang lalaking mahal mo, ay dapat palagi ka nag-aayos ng sarili mo upang talaga namang palagi ka niyang ipagmalaki, ipagyabang, at palagi kang makatanggap ng papuri sa iba at sa kanya, at palagi ka niyang pahalagahan, gawing importante sa buhay niya. Talaga man lagi ka niyang mahalin, at lagi siyang maglalambing sa iyo, ka-inspire. At ang pang-apat na sinyales, mga ka-inspired, na attractive ka para sa boyfriend mo is palagi niyang ibinibigay ang gusto mo. Ng pang-apat, ka-inspired. Talaga naman, ka-inspired. Masasabi mo bang hindi ka attractive sa boyfriend mo kapag ganyan yan sa'yo? Ibinibigay ang lahat ng gusto mo o karamihan sa mga gusto mo? Talaga naman, pag ganyan ang boyfriend mo, sa ibig sabihin mahal na mahal ka niya. At dahil mahal na mahal ka niya, siguradong napakakaakit-akit mo sa mga mata niya. Ganyan yan. Pag mahal ka ng isang lalaki, maganda ka para sa kanya. Sabihin ng iba, ka-inspired. Talaga ba? Eh kasi ako, hindi ako ganun kaganda eh. Ka-inspired. Hindi naman talaga ako ganun ka-sex, hindi ako ganun kaganda. Pero mahal na mahal ako ng boyfriend ko. Para sa kanya, maganda ka. Tandaan nyo, kapag nakuha mo ang puso ng isang lalaki, kapag napa-inlove mo ang isang lalaki, kapag inibig ka ng isang lalaki, ano man ang itsura mo, maganda ka. Maganda ka na sa kanya. Pero iba pa rin kapag ka mas sigurado. Kaya lagi magpaganda pa rin. Ayusin pa rin ang itsura. Ayusin pa rin ang sarili. Para mas makasigurado. Lagi yung tandaan, para mas makasigurado na hindi siya maagaw ng iba, hindi siya mas ma-attract sa iba, sa'yo lang palagi, sa'yo lang siya laging maakit, at isa yun sa mga signs ng isang lalaki ay talaga namang attractive ka para sa kanya. Isa yun sa mga talaga namang katotohanan upang masabi nating mahal ka niya, ka-inspire. At ang malamang sinyales, mga ka-inspired, na attractive ka para sa boyfriend mo is iba ang saya niya kapag kausap ka. Yun ang panlima, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang isa pinaka-paraan upang malaman mo na ang isang lalaki, mahal ka talaga, iniibig ka, totoo sa'yo at tunay ang nararamdaman niya, ay kapag nakikita mo na siya ay maligaya o masaya kapag ikaw ay kausap o kasama niya. Ganyan yan, ka-inspired. At palagi niyong tatandaan, pag ang isang lalaki ay maligaya sa'yo o masaya siya pagdating sa'yo, para sa kanya, ikaw ang pinakamaganda. Totoo yan. Kaya masasabi natin ay isa yun sa mga signs na attractive ka sa boyfriend mo o sa partner mo. Di ba? Kabaliktaran kapag ang isang lalaki, kapag magkasama kayo, magkausap kayo, lagi na nakabusangot, lagi na nabubugnot, at lagi nang away. Toxic. Masasabi man natin na ang lalaki attractive ka para sa kanya pag ganyan siya palagi ang trato sa'yo. Eh ka-inspired, nakakalungkot naman. Bakit? Yung boyfriend ko, yung partner ko, yung lalaking mahal ko, eh lagi na lang kapag kausap ako, pag magkasama kami, lagi na lang galit. Lagi na lang nakasimangot, lagi na lang nakabulyaw, lagi na lang Laging inis, parang laging galit sa akin. Eh, hindi ko alam talaga kung anong pinakadahilan niya dahil hindi ko naman kilala ang mga boyfriend niyo. At kayo naman ang mas nakakilala sa kanya. Pero kung gusto mo na medyo magbago-bago ang mood niya sa'yo, ay talaga namang mag-ayos ka ng sarili mo, pati ng ugali mo. Alamin mo rin kung may nagagawa kang mali. At higit sa lahat, patuloy ka maging tapat at mabuti. At lagi kang magpaganda. Tingnan natin kung di magbago ang pakikitungo niyan sa'yo. Tandaan nyo, kapag maganda ka, nakaayos ka, nag-iiba ang mood ng lalaki. Mas lalo siya nagiging magaan ang loob sa'yo, mas lalo siya nagiging mabait sa'yo, malambing sa'yo, sweet sa'yo, romantic sa'yo. Kapag nakaayos ka, pag maganda ka, ipagmamalaki ka pa niya. At lagi siya magiging masaya, proud at maligaya, nakausap at kasama ng isang tulad mo. Mag-self-improve kayo. Palagi niyong pagandahin ang sarili niyo upang palagi maging attractive o kaakit-akit sa partner niyo at mas lalo kang mahalin at ibigin ng boyfriend mo, ka-inspire. Sumasunod po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba. At mga ka-inspired, sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, makausap ako, ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayun po yung profile picture ko. Pakisearch na lang po, pakihanap, at pakichat ako, pakimessage ako mismo, magre-reply sa inyo at kakausap sa inyo. Pag-usapan natin inyong mga problema sa pag-ibig at in relationship. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!